Hi guys! Ano to guys? <laughs> Ngayon ko lang siya nakita. Sa Mindanao, nakita ko na to. Kinakain ko to. Mula nung nandito ako sa Maynila, nineteen ninety-two. Hindi, parang nakakain na rin ako nito sa Paniqui noon. Paniqui Tarlac. Pero minsan lang. Pero hindi ka talaga nag-ano, yung hindi ka talaga nagsawa. Kasi bihira lang talaga doon. Hindi ka guys, sa Mindanao noon is meron, kasi sa palengke kami noon eh. Meron, nakakakain ako nito sa Mindanao noon. O, bata pa ako. Sa palengke. Parang ang hina ng ano ko ngayon, radar. Ang hina ng signal ko. <laughs> Bagal, ang bagal. <laughs> Ito, dala ng anak ko, ilang piraso lang. <clears throat> Oh. Ilang piraso lang to, my God. Yan, oh. one, two, three, four, five, six. Anim. Anim lang na ganito. Alam niyo kung bakit? Inuwi lang to ng anak, ng anak ko. Para, kasi nga, ang tagal na hindi ko to nakita. At saka, i-ano ko raw, i-vlog ko. Kasi nga, kahit siya, minsan lang din siya nakita. Parang ngayon niya lang din na to nakita. Kaya humingi siya sa kasama niya. Galing kasi ng Pampanga. Ayun, kasi sa probinsya lang ito guys. Wala yan dito. Wala nga yung mga kung ano-ano dyan, saging, mga kung ano-anong puno. Ito pa kaya? Diba talagang sa probinsya ito. Ano to eh, Camatchili. Kung, uh, kasi tinanong ako ng anak ko, maano to? Sabi ko, hindi ko alam. Sabi ko. Kasi nga, sa tagal ng panahon na hindi kami nagkita nito. Kasi bata pa ako nung nasa Mindanao pa. At saka yun, yun sa Paniqui. Minsan ko lang siya nakita sa Paniqui, pero hindi ako nagsawa. Ganun. Oh, ito, Camatchili. Parang, yung anak ko pa ang nagsabi ko ano yung, ano ang pangalan nito. Ano ang tawag dito. Camatchili. Ah, naalala ko yung lugar. Lugar dito sa Quezon City. Camatchili. Bago mag, ah, paglagpas lang ng Balintawak. Ah, bago lumabas, bago pumunta ng Bulacan. Ah, saan na tayo napunta? <laughs> Ngayon, it, Camatchili, bakit siya tinawag na Camatchili? Yung lugar na yun, siguro maraming ganito. O, di ba? Camatchili. Tapos, ano ba ang tawag sa... Hindi ba to yung damortes? Damortes. Oh, damortes. Ewan ko lang ha. Kasi Camatchili.
Kung talagang ano, ewan. Kasi na ano ng anak ko Camatchili. Sabi ko parang oo. Tapos nakita ko kanina, hawak-hawak ko, damortes yata, damortes. Mm-mm. <laughs> Ang hina ng signal ko. <laughs> Parang loading ako. <laughs> Loading, loading. <laughs> Kasi nga naman, ngayon lang nagpapakita itong mga ito. Eh, sinauna pa to eh. Sinaunang mga, ano, prutas ba to? Sinaunang mga prutas. Diba? Hmm. Hindi to ano eh, hindi to uh, madalas. Hindi to uh, sa, wala to sa palengke. Swerte mo kung may makita ka sa isang taon. <laughs> Na ganito. O, di ba? Wala, walang ganito. Tagal ko na dito sa Maynila, walang nakita ganito. <laughs> nineteen ninety-two, dito sa Maynila, walang nakita ganito. <laughs> Okay. Hmm, kinakain ko na. Sarap ito. Hmm. Once na bumuka na to, ibig sabihin okay na. Tsaka namumula to. Pero kapag ito green, pero bumuka na siya, ibig sabihin okay na. Bumuka. Yan. Pero kapag green pa, green na green talaga, hilaw pa yun. Pero kung green na may pula na siya, okay yun. At kung talagang namukadkad na, bumuka na kaaga, uh, kapag bumuka na, kapag bumuka na, siguro is baka over na siya. Ganon. Diba? Kasi ano na siya, bumuka na eh. Ibig sabihin, palabas na. Ganun mangyayari. Mm. Ganyan mangyayari kapag bumuka na. Ibig sabihin, over na. Palabas niya. Palabas na sa lungga niya. Mm, di ba? Lumalabas na siya. Muna pa lang ganito. Yan. Bumuka. Pero kapag ito yung nags-, na ano na, over na, ganyan na siya. Hmm, di ba? Siguro tayo lahat eh nagugulat sa mga nakikita natin na bagay-bagay na ngayon lang natin nakikita. Na noon is nakiki- nakikita natin, nakakain natin. Pero sa ngayon is bihira na lang. O, di ba? Excited nga ako eh nung nakita ko to kagabi. Sabi ko, ay my God. Pero mo, pinagtiyagaan ng anak ko, inuwi. Anim na piraso. O, di ba? Kasi kung normal lang na ano, nakikita natin to, hindi to ganito yung anak ko. Hindi niya ako uwian ng <laughs> ganito.
O, diba? <laughs> Ah, ano pang kwan, bakit uwian niya? Kasi ngayon lang din siya nakakita ng ganito. O, diba? Damortes at saka Camatchili is naririnig ko to sa mga Ilocano. Sa lahi naming mga Ilocano. Okay, guys. Okay, guys. Bye-bye, guys.